Ayan no, kitang-kita nyo, natunaw lang pero hindi naputol. Kasi, supposed to be, kung nasunog na yung wire, ibig sabihin, dumaan na sa fuse yung mataas na current. Okay, ibig sabihin, dapat naputol na yung fuse, pero hindi siya naputol.
Here we go.
Good morning mga boss! So, meron tayong isosolve na case today. Uh, itong uh, Smash one fifteen. Meron po itong uh, short circuit na trouble. Kaya, yun yung isosolve natin today. Okay. By the way, medyo busy mga boys natin today. As you can see, dahil uh, tapos na ang holiday season and uh, back to work tayo. Yan. So, by the way, ito na nga. <clears throat> Tingnan natin tong uh, Smash. Actually, kinalas ko na, no? Makita nyo, um, paano ko nasabing short circuit? Ayan po. Um, yung linya ng positive papasok dun sa fuse, eh, nasunog. Okay. So, makita nyo, may fuse naman, no? Ayan, sa loob. Pero magtataka kayo, kasi di ba, ang pinaka-purpose ng fuse is pag merong uh, short circuit, siya yung uh, magpo-protect or mapuputol yung fuse para hindi masunog yung circuit. Okay? So, depende sa size ng fuse. Kasi yung fuse at saka yung size ng wire, meron po yung uh, corresponding na amperahe. Okay? Ngayon, hindi pwedeng mas malaki yung amperahe ng uh, fuse dun sa ampacity ng wire kasi ang mangyayari niyan, matutulad sa ganito. Ibig sabihin, yung wire sunog na pero yung fuse okay pa. In this case, makita nyo naman ang nakalagay na fuse is kulay pula. Okay, so tanggalin natin. Ayan. So nakalagay ten amperes. So zoom ko lang. Okay. Sana ma-zoom natin. Ayan. So ten. ten amps. Okay. Pero ang tataka ako, kahit ako nagtaka, no, kasi nasunog. Ayan. Sunog na sunog talaga, no. Actually, nag-forward yung uh, customer ng video kahapon. Talagang umusok to. And nagtaka ako kasi sabi ko, dapat may fuse yan. Dapat naputol yung fuse. Okay. Turns out, yung fuse na nakasalpak is uh, ten amperes yung nakalagay. Pero mukhang peke ito. Okay. Paano ko nasabi? Ayan, no. Kitang-kita nyo, natunaw lang pero hindi naputol. Kasi, supposed to be, kung nasunog na yung wire, ibig sabihin, dumaan na sa fuse yung mataas na current. Okay, ibig sabihin dapat naputol na yung fuse pero hindi siya naputol. Ang dahilan dyan is yung fuse po na nakasalpak dito sa motor is actually a fake fuse. Hindi siya tama. Hindi tama yung amperahe. Ayan, so meron tayo ditong mga sample ng fuse. Itong isa na green is thirty amperes. Ayan, so ito yung legit, mga legit na fuse. Ayan, so thirty amperes. Itatabi natin dito sa, tanggalin muna natin itong isa. Tatabi natin dito sa nasunog or dito sa natunaw. Ayan. Natunaw, natunaw yung plastic pero hindi naputol. As you can see, parang mas malaki pa yung element ng kulay pula kesa doon sa kulay green. Okay? Ngayon, ito naman, itatabi ko. Yan yung thirty amperes. Ha? Ibig sabihin, parang halos magkasing laki na sila. Okay? Yung thirty amperes, tsaka itong fuse na ito na pinaghihinalaan natin na peke. Ngayon, kumuha ko ng legit naman na ten amperes na fuse. Okay? Compare natin yung laman, yung element sa loob. Ayan. Okay? Yung pinaka-link niya. Ayan, makita nyo, halos doon sa legit na fuse, itong isa, ito. Okay? Makita nyo, halos parang gabuhok lang. Okay? Gabuhok lang. Samantalang dito, napakalaki, very visible. Yun sa kabila, maliit lang. Okay? Actually, i-zoom natin yan para makita nyo.
Ang
Ayan, napakaliit lang. Napakaliit lang po. Compared dito sa katabi, tatabi natin, no? Ayan, napakita, makita nyo, malaki yung pagkakaiba. Okay? Kasi ito yung legit na fuse na ten amperes. Pag ganito yung, ganito kalaki yung kanyang element or yung link niya, ibig sabihin pag nagkaroon ng short circuit, putol agad siya. Hindi kagaya dito. So ito, ang pinaghinalaan ko, uh, nasa thirty amperes yung laki ng link or baka mas malaki pa. Kasi ito yung thirty amperes, tingnan nyo. Yan. Okay? So, ang pinaka naging uh, problema dito, kasi hindi lang naman yung short circuit eh. Ang naging problema dito, yung fuse na nakalagay is actually a fake fuse. Hindi siya tama. Hindi tama yung rating. So, ang conclusion natin dito, pag kayo po ay bibili, halimbawa naputulan kayo ng fuse, no? So, ingat-ingat po kayo sa pagbili ng fuse. So, paano ba natin malalaman kung yung fuse is fake or hindi? Number one is yung packaging or yung pagkakagawa mismo. Okay, yung build quality. So, yung fuse na fake is uh, poor yung plastic na ginagamit. So, malambot lang din yung, yung mismong plastic niya. Tapos, halata mo din talaga na cheap yung pagkakagawa. And then, of course, yung kanyang uh, pinaka-link sa gitna is minsan sobrang laki or oversize compared dun sa dati nyo ginagamit. So, maganda, pag bibili po kayo is meron kayong reference or uh, sample para makita nyo kung legit or hindi yung binibili nyo.
Okay? So, dito sa smash, ang gagawin natin ngayon is magte-trace tayo kasi mukhang umabot siya hanggang sa loob ng harness talaga. Ayan. Kaya nga binaklas ko na yung upuan kasi magtatanggal kami nito. Te-trace namin yan papunta dito. Okay? So, hindi ko pa alam kung saan, saan nagkaroon ng short circuit. Pwedeng may nabalatan na wire, na, na kagat ng daga, or tumama sa chassis. Pero supposed to be, ang trabaho ng fuse, siya yung magpo-protect. Kaso hindi niya nagawa kasi nga, peke yung fuse. Okay? So, I hope mayroon kayo natutunan for uh, today, lalo na sa mga nag-electrical na hindi lahat ng fuse ay pare-parehas. So, be careful sa pagbili. Alright? So, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. God bless po sa inyong lahat and sana may natutunan po kayo sa vlog natin today. This is EMILCUSTOMZ. Ride safe and peace.